Hello mga guys, ito. Yan, yan. Ito, abunuhan ko to kasi binakbak ko yung tiles na dati. Papalitan ng sixty by sixty. Abunuhan ko to, itong mga awang na to. Tapos dito, sabi ng may-ari, padritso sa taas. Kaya na-finish man to, napinturahan man ito, titiktikan ko siya. Tapos, lagyan ko ng rebokada para matibay. Ito, plasterin yan lahat yan. Pati yan. Ayan, yan, yan. Yan. Pero ito, okay na to. Ito lang habulin. Itong habulin ko dito. Pantay ko lang siya. Dito, papantay lang. Yan, yan guys. Ayan. Hmm. Mga nabakbak ko. C R to. Papalitan lang ng sixty by sixty guys. Ayan. Titiktikan ko yan. Tiktikan ba? Katulad nito, paikot. Punta doon. Yan. Tatanggalin yan. Uh, panibago. Para maganda tignan. Ito guys. Ito guys. Ayan, abunuhan ko yan. Pantay ko dito. Para paglapat ng tiles, hindi ako mahirapan. Walang, hindi mabibitin ang tiles. Kasi kung di mo to lagyan ng palaman, diretso ka lang kabit. Minsan di maka, di, hindi makadikit yung mortar dito. Kaya finish ko muna yan. Ah, mga guys. Ayan. Finish. Salamat sa mga nanonood sa mga video ko mga guys. Thank you so much. Thank you everyone. Natapos ko rin. Yan siya guys. Ito papalitan ko. Puti na raw to sabi ng may-ari. Tapos ito guys, kailangan talaga dito ang klibe. Kasi yung dating nagkabit guys, imbis dito sa Ito, floor drain. Dito ang floor drain. Dapat dito napunta ang tubig. Mapupunta ang tubig. Ngayon, dito na siya sa gilid. Yan. Tubig. Papunta doon. Walang waterproofing, kaya tagos sa kabila.
Where is ito pinatakbo?
Doon ang tagos. Yan guys.
Kaya ko rin ba pinatakbo ganito?
Ay, nahirapan may-ari kaya binago. Yan guys. Pinabaklas niya. Bunuhan ko lang yung taas lang. Para okay. Maganda na tignan ba. Tapos, yun. Lagyan ng waterproofing. Ito guys. Bunuhan ko yan. Para ang waterproofing maganda pagka ano, pagka pahid. Kasi may butas-butas, kailangan matakpan niya ng ano, halo. Yan. Pati ito. Kasi may nakatira sa ilalim. Kailangan pulido. Thank you for watching everyone.